Oh, nasaan na yung mga maiingay na maingay na maingay sa impeachment ni Sara Duterte? Panoorin ninyo lahat nito, lahat nitong mga damage na mga <laughs> flood control project. Ah, iba yung iba pa ghost project. Ito, panoorin niyo. Mayroon akong compilation dito. Lahat ng mga grabe yung talagang minsan natatapos lang na isang taon tapos nag-collapse. Ha? Yung mga flood control project. <laughs> Yung iba naman walang kabilya. Yung iba ang nipis-nipis ng simento. Grabe, panoorin nyo. Grabe, binuhusan lang ng simento yung iba o ganyan. Walang kabilya man lang, kahit man lang kawayan na hinihiwa-hiwa <laughs> para man lang humahawak doon sa mga simintong pinubuhos. Grabe talaga yung iba. May nakunan pa na nag-collapse talaga. Nag-collapse. <laughs> Grabe, panoorin nyo, panoorin nyo to. Grabe talaga, grabe. Sobrang, <laughs> sobrang garapalan ng korupsyon. Ah, panoorin nyo.
Kung umaabot sa lagpas tao ang baha sa ilang lugar sa bansa, hindi raw ito ang kaso sa upland town sa Cavite. Kaya ang ipinagtataka ng mga residente, bakit ito tinayuan ng flood control projects? Ang mga proyekto sira pa agad matapos lang ang isang taon.
Wala, walang baha sa amin. Paliguan namin yun. May mga nahuhuli pa nga kami mga hito dyan, tsaka mga tilapiyang maliliit. Talagang laruan namin nung araw yun. Ultimo yung paliguan nga namin, igiba namin ang tubig doon, labahan namin doon, nawala na. Sayang.
Meron na namang na bulabog na mga musang, alamid. Wala na silang ano eh, na bulabog na nilang tirahan. Kaya nakita namin sa kalsada, patay yung alamid. Yung mga dating, yung mga century old trees na naputol.
Ay, wala pala naman semento eh.
Wala palang simento ay, 4,000.
Bakit wala semento? Uy, gusto ko na ayos.
Mga engineer yan.
Buo!
Sa may parte na yun, nasa sa'yo, bako.
Ay, oo, na. Diyos ko po.
Finally, nakakita ho ako ng isang bakal na inilagay. You know. Imagine nyo, ha? All throughout. Walang bakal, pero ito meron. Salamat ho ng marami sa gumawa nito, sa nag-inspect nito, at sa DPWH, maraming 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 salamat po. At least, may isang bakal sa buong stretch na ito. Grabe, nakapangilabot to.
Samantala, nangako naman si Pacanan na magpapatuloy ang investigasyon ng fact-finding team ng DPWH sa proyekto kahit tinanggal na ang engineer. Tiniyak niya rin
Pesos. Sa loob lamang ito ng 4 na taon. At sa budget na iyan, 107 billion, 202 million, 610,000 pesos ang napunta sa DPWH Metro Manila. Himayin po natin ang budget na ito na inilaan para sa National Capital Region. 2022 para sa Flood Management Program kung saan kasama raw ang construction slash maintenance of flood mitigation structures and drainage systems, pati na ang construction slash rehabilitation of flood mitigation facilities within major river basins and principal rivers, 19.37 billion pesos.
2023, sa ilalim pa rin po ng Flood Management Program, ito ay 17.33 billion pesos. 2024, 23.11 billion pesos. 2025, 26.84 billion pesos. Pero sandali lang ha, maliban dyan, meron pang ibang mga nakasingit sa DPWH NCR flood budget. Ang mga ito ay maintenance, repair and rehabilitation of flood control and drainage systems, structures and related facilities. Sustainable Infrastructure Projects Alleviating Gaps o SIPAG, Flood Mitigation Structures Protecting Public Infrastructure slash Facilities. Basic Infrastructure Program BIP na halos pareho din lang naman ng SIPAG ang nakalagay. Flood Mitigation Structure Protecting Public Infrastructure slash Facilities. Kapag po pinagsama-sama natin lahat ang mga umano'y proyektong ito at ang perang nakalaan para sa Flood Management Program sa taong 2022, 23.61 billion pesos. 2023, 22.40 billion pesos. 2024, 27.34 billion pesos. Ngayong taon, 2025, 33.85 billion pesos. Kaya naman, para po lamang sa Metro Manila o National Capital Region, ang kabuuang flood budget ay 107 billion 202 million 610,000 pesos. At yan po ay sa loob lamang ng 4 na taon. Datapwat, take note, hindi pa kasama rito ang pondo na 500 US million dollars. Nakatumbas po ng humigit kumulang 25 billion pesos para sa Metro Manila Flood Management Project na inutang po ng gobyerno sa World Bank at Asian Infrastructure Investment Bank noong 2017, panahon ng Duterte Administration. 84.79 million US dollars po ang counterpart ng Philippine government sa utang na ito. 7 taon ang implementasyon ng proyekto na dapat nga sana'y tapos na noong pang 2024. Pero humingi ng 2 taon na extension ang pamahalaan ng Pilipinas kung saan ang bagong deadline ay November 2026.
Sa nasabing Metro Manila Flood Management Project, dapat makapagpatayo ng bagong pumping stations. Subalit, sa report nga mga kapatid ha, ng World Bank mismo, mula sa bilang na 20, naging apat na lang ang bagong pumping stations. Tinukoy sa report ang iba't ibang mga suliranin na naman na kinaharap sa pagtatayo ng pumping stations kaya hindi ito natuloy. Sa 36 na orihinal na plano na pumping station sa Metro Manila, isa ang naayos at isa ang hindi na pinatakbo. Sa 34 na natirang pumping stations, sinasabi rin po sa naturang report na 15 pumping stations ang upgraded. 14 naman ang nagpapatuloy ang rehabilitasyon. At sa December 2025 pa ang inaasahang tapos nito. Habang ang lima na natitira ay matatapos naman daw sa unang bahagi ng 2026. Ay oo nga pala. Para ngayong taon na 2025, ang MMDA ay meron ding sariling budget para sa Metropolitan Manila Flood Control Program na nagkakahalaga ng higit sa 601 million pesos. Noong nakaraang taon, 455.85 million pesos. 2023, 351.78 million pesos. At 2022, 1.41 billion pesos.